Morning. Good morning, guys. It's Friday. Ako'y pupunta sa ano, tinanim kong malunggay. <laughs> Manguha ako ng malunggay, guys. Manguha ako ng malunggay kasi gusto kong magsabaw. Ilagay ko dun sa salmon na isda. So, manguha tayo. Tara, tara. Pala, hindi ko alam. Go, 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 go na pala. Hindi ko man lang alam. Ang daming bike ko. Kailangan nyo mag, gusto magbike, magkuha lang dyan. Itap nyo lang yung inyong mga U U card. Itap pagkuha, pagbalik naman itap. Kahit saan nyo na ibalik na lugar, basta may ganyan ding lagayan. Yan yung ano, kagandahan dito kasi <clears throat> kung tamad kang maglakad, gusto mo magbike, oh, mag-, may ano, may, may ano, mapagkuhaan ng bike. Basta magbayad ka lang. Mura lang din, mura lang. Per hour ata yan, ganun. Diba ang ganda ng ano nila? Ganda ng bansa nila, <laughs> bansa nila. Meron silang ano, meron silang ah, tawag nito. May mga lugar na malapit lang si galing sa M R T, tapos uuwi sila malapit lang. Hindi na kailangang mag-bus, gano'n. I-, iba-bike na lang nila, diba? Kaysa naman lalakarin pa nila. Yung iba gano'n. Pero ako takot ako kasi parang mabigat yung bike. <laughs> Mura lang din naman yata. ten yata per hour. Hindi ko lang sure. Hindi pa kasi ako nakatry. So ayan, naglalakad ako papunta ako sa Malunggayan. Bago ako pumunta Malunggay, daan muna ako ng family. Saka na ako pupunta sa Malunggay kapag pauwi na ako. Ay, family sa seven eleven. So ayan guys, ang aking view. Ayan. Against the light there.
Yan, dyan yung ano, dyan ako nakatira. Yan sa building, mga building na yan. Isa sa building na yan akin. <laughs> Tulog pa si Amo. Kaya lumayas ako. At akong alaga ay nahatid ko na sa school. Ano to? Langka? Ano to? Ano? Ano yan? Langka? Pakita ko ha. Yun o. Daming bunga. Ang daming bunga oh. Kita niyo parang langka yung bunga niya. Pulo ba ni ano? Ano ba? Daming bunga. No, galing. Hmm. Park kasi to, park. <clears throat> Yung malunggay, nandoon lang. Nasa park niya nakatanim. So, dito ako dadaan. Ayun yung seven eleven. Oh. Malapit lang. Tatawid lang ako sa seven eleven. Yung aga-aga nag-date nila, oh. <laughs> Aga-aga may, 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 may nag-date ka aga-aga. Aga ba? Eh, ten na ba? Ewan ko kung ten na. Sa amin kasi ngayon, matagal lang gisingan kasi walang pasok sa school. Ang may pasok lang ay yung maliit ko, yung alaga ko. Nahatid ko lang yun doon. Kaya pwedeng magising ng matagal. Kasi walang pasok ang school ngayon. Break. <clears throat> Puno. <clears throat> Ganda. Ganda ng puno. Ang hindi lang maganda ay yung nag-video. <laughs> So guys, galing na ako sa seven eleven at nakuha ko na yung aking kinuha. Nabaliw ako sa ukay-ukay. <laughs> Naubos na yung pang budget ko sa ukay-ukay. Ano kasi, pag meron ako, pag nanonood ako ng mga live, meron ako magustuhan, minamine ko. <laughs> Ay, nako, hindi na, hindi na talaga. Kasi magpapasukan na naman ng estudyante. Ayan, maghintay tayo ng ano, maghintay tayo ng stop ng ano, stop light. Yan, papunta yan doon ng ano, Bali, Upo, yung dati kong pinagtrabahoan ng first kong dating dito, dyan sa Upo ako. Yan.
Try natin mag, ano, mag-stop. Ang stoplight. Da, pinutol yung malunggay. Sayang naman. Bakit pinutol? Pinutol siya. Wala na tuloy. <laughs> Pinutol yung malunggay. Hmm. Bakit pinutol? Pero ang tagal pa yan. Matagal pa yan siya, ano, magdahon uli. Kasi talagang pinutol siya ng husto. Ala, saan kaya tinapon yung pinutol? Humingi yung kaibigan ko eh. Pangtanim daw niya. Pero hindi naman yun basta-basta kung saan-saan lang nila itapon. Itatapon talaga yun kung ano. Itatapon yun ng sa truck. Ganun. Kasi dito hindi po pwedeng kung saan-saan ka magtapon. Ba yan? Asad naman ako. Wala na akong malunggay. Magsabaw sana ako ng salmon. <laughs> Syuhada. Hmm. Wala tayong magagawa, guys. Wala eh. Pinutol eh.
So, ayun guys, pinutol nga yung malunggay, malunggay, malunggay. <laughs> Pinutol nga yung malunggay, uuwi na lang ako. Hindi ako makapagsabaw ngayon ng isda na may malunggay. Ano ba yan? Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Mwah.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.